Isa sa mga daang papuntang Central Business District sa Baguio City ang Father Carlos Street. Dati-rati, masikip itong daanan para sa mga pedestrian at mga motorista.
Ay oo, kasi mas maluwag.
Mas maluwag.
Dati kasi bottleneck to pag mga panahon ng estudyante lalo dahil may pasok. Traffic, masyadong traffic dito ngayon, medyo nung ginawa nila to, mas lumuwag ng konti.
Pero nang matapos ang road widening sa lugar noong 2022, hindi lang ito laking ginhawa sa mga dumadaan. Naging daan din kasi ito para magkaroon ang Barangay Kabayanihan ng kauna-unahan nilang mural.
From the word bayanihan. So we would like to depict the bayanihan spirit na isa sa mga moving spirit ng mga advocacies natin.
Ito ay may habang humigit kumulang 100 metro at target nila na maipakita rito ang kasaysayan ng barangay. Katuwang nila rito si Baguio City Councilor Leandro Yangot Jr.
This collaboration is done with the community and the private sector. And well, natutuwa ako dahil marami ngayon ang very much aware sa importance ng creativity.
Pero higit sa lahat, espesyal ang mural na ito para sa kanya. Ito na kasi ang pang-30 mural na ipininta nila kasama ang iba pang artist sa lungsod. Malaking bagay ito, lalo pa target nila itong maabot sa buwan pa ng Disyembre.
I cannot describe the feeling. We're in cloud nine kasi ang target natin was to hopefully finish 30 murals by December 30. Pero we're gonna finish it earlier than scheduled.
Anya, nagpapakita rin ito na maraming sumusuporta sa kanilang adhikain na mapaganda pa ang lungsod at gawin itong Mural Capital of the Philippines. Kasama ring ipipinta sa mural ang dalawang tourist icon sa barangay. Ito ang Baguio Cathedral at ang Session Road. Maliban sa ito'y nagbibigay atraksyon, malaking bagay rin ito sa pagpreserba ng kasaysayan ng barangay. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.